Bye-bye, Bicolandia! See you after 1 week! See you after 1 week!
Approximately 10 hours later.
Okay, so ngayon ay after a few hours ng travel namin from Manila ay nandito na tayo ngayon sa Calle Crisologo ng Vigan City. Okay, Calle Crisologo is a famous street sa Vigan, Ilocos Sur, Philippines na meron kayong makikita mga Spanish colonial architecture. Okay? So ito yung naging major tourist attraction dito sa Vigan City. So makikita nyo, pwede kayo sumakay ng kalesa, paikot-ikot para makita talaga yung buong kalye. Tapos pwede na kayo ditong makabili ng mga souvenirs nyo na ibibigay sa mga naghihintay sa inyo sa bahay. T-shirts, ref magnets, bags, may mga keychains, kung ano-ano pa pwede nyo makita dito. So ngayon, itong lugar na to, puno siya ng mga tindahan, mga restaurants na integrated na dun sa mga buildings na Spanish. Okay, so maganda talaga siya. Very makaluma. Parang bumalik ka dun sa time no Spanish colonial time. Okay, so dito, nag-ikot-ikot muna kami habang hinihintay yung order naming pagkain dun sa Cafe Uno na nandyan din naman sa Calle Crisologo. So kung pupunta kayo ng Vigan, wag na wag nyo kakalimutan na dumaan at pumasyal dito sa Calle Crisologo.
So, good afternoon, good morning. Di ko alam kung kailan ma-upload. Kailan ko ma-edit, kailan ko ma-upload. So, today is Monday. Nasa Ilocos na kami. Vigan City to be exact. Okay? So ngayon pupunta kami ng Laoag. Doon kami mag-iikot-ikot muna. Kasi originally yung plan is dapat today ay magpapagudpod na. Patapat Bridge. Tapos Bangui Windmills. Pero napagdesisyonan namin na yung malapit na muna yung unahin. Then pag nakapag pahinga na ng maganda yung katawan, meron ng tulog, ay tsaka kami pupunta doon. So yung date na yun ay bukas. So Tuesday yon. Okay. Tuesday. Di ko sasabihin ng dates eh kasi magkakanda lito-lito tayo kasi dedepende yung upload ko nito. So medyo mahaba yung ating pupuntahan. Pupunta pa tayo ng Batangas. Okay? So ngayon na-update lang namin kayo. All goods na yung motor. Maganda na yung takbo ng motor. Back to normal siya. Ngayon ay nasa Vigan City kami, Ilocos Sur. Punta kami ng Laoag City, Ilocos Norte. Okay? So yung mga pictures, footages, shots, isasabay ko na siya dito. Siguro magkakaroon ng part 1 or part 2. So, papasalamat ako. Thank you. Thank you sa lahat. Thank you sa lahat na tumulong, especially dun sa mga taga Lopez. Opo. Na hindi ko sila kilala personally, but nag-reach out sila. Then, kay Sir Barameda ng 1968 Tech ng Gumac, Lopez, sorry. Lopez Quezon. Meron siyang shop dyan. Ipapakita ko na lang, ipa-flash ko na lang siya dito. Pwede nyo siya lapitan para sa mga may sira, kung ano pa yung gamit nyo. Big bikes, small bikes, kaya mag-wirings. Kasi as far as nakikita ko sa page ay magaling si sir sa wirings. Okay? So, thank you sa kanila. Ngayon ay papasalamat ako kay Sir Des. Ayan. Sir Des, sa pagpapatuloy sa amin doon sa hotel. Tapos, kay Dennis sa pagtulong sa amin sa bike. Nangyaring aberya ng bike. Ano yung nangyaring aberya? Papakita ko na lang ulit naman. Iba babay part ko na lang. Kasi di ko na kinunan yung footage yun eh. Kasi nasa Lopez pa lang yung aberyang yun. So, thank you. So, enjoy na lang tayo. Enjoy na lang. I-upload ko, share ko sa inyo yung experience. Thank you.
Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik at payapang mundo. Bumubulong ang hanging amihan at huni ng ibon.
Okay, ngayon, nasa Laoag City, Ilocos Norte na kami. Okay, so yan yung arko niya. Okay, Laoag City ay tinawag na Sunshine City. Kasi daw, ang Laoag ay galing sa Ilocano word na ibig sabihin ay liwanag or brightness. Okay? Kasi daw, tinawag siyang Sunshine City kasi pinopossess niya or maganda yung atmosphere or maganda yung langit. So, sobrang clear ng langit niya. Dito nga sa video natin makikita, napaka-clear niya. Oh. Oh, so, kaya pala siya tinawag na Sunshine City. So, kitang-kita sa video kung gaano kaganda yung lugar, gaano kaganda yung langit. So, ito po ay Laoag City, Ilocos Norte.
At niyayakag na tayo ng karagatan. Nananabik ang puso kong masilayan ng takip silim, nauuhaw ang kaluluwang makitang bukang liwayway.
Tumakas na tayo, takasan na natin ang mundo. Magtago papalayo sa mas tahimik.